Good morning mga ka-okay. Eto na. Kakatapos ko lang mag-exercise. At uh, kayo ba nag-exercise na? Nako, dapat nag-exercise kayo lagi kasi isa lang ang katawan natin. Kaya dapat nyo nang pag nawala yan, wala na. Ah, hindi pwedeng palitan yan. Ah, kaya kailangan na uh, ingatan at uh, kailangan laging palakasin. Di ba? Para lagi tayong kondisyon sa araw-araw. Ayun, uh, tuloy-tuloy tayo sa ating uh, pag-i-encourage sa uh, pagpapaalala sa mga kabataan. At um, konting review lang nung nakaraan, ah, di ba? Ang lesson natin ay paano magtagumpay ang kabataan. At ang unang lesson natin, yung basic, yung uh, commandment number five, ah, yung paggalang sa magulang. Yon. So napaka-importante nun. Yun ang isang sikreto para ka magtagumpay. Very basic na sikreto para ka magtagumpay. Kailangan maayos ang relationship mo sa magulang mo. Kailangan hindi mo ito pinasama ng loob. Kasi pag sumama ang loob sa iyo ng magulang mo, ah, sobrang tindi ng dinulot mong kalungkutan at sama ng loob sa magulang mo, napakabigat ng buhay. Ayun, kaya yun ang very basic. Ngayon, punta tayo sa pangalawa. So, itong pangalawang lesson natin ay tungkol sa iyo bilang isang kabataan. Assessment sa iyo, di ba? Nasaan ka na? Ano ka na ngayon? Meron akong dalawang tanong para sa inyo. At ang unang tanong ay, um, halimbawa na ma- mapahiwalay ka sa magulang mo, ano ang gagawin mo? Kaya mo bang mabuhay mag-isa? Or yung pinaka-worst, okay kayo, maganda ang buhay nyo, biglang nawala ang magulang mo sa hindi inaasahang pangyari. Hindi natin, pin, hindi na naman, wag naman sana mangyari, di ba? Pero kung sakali, isipin mo, kung mawala ang magulang mo, anong gagawin mo? Preparado ka ba sa buhay? Di ba? Kaya mo bang mag-survive? Eh, ito pa ang sitwasyon. Nakikita mo na parang hindi ka kayang pag-aralin ng magulang mo dahil marami kayong magkakapatid at uh, kinakapos pa kayo sa, sa pagkain sa araw-araw. Handa ka ba dyan? So, yun yung isang tanong na dapat mong, uh, na dapat mong uh, isipin sa, sa iyong sarili. Hindi ba pwedeng patulog-tulog na lang tayo, okay na, bahala na lang kung ano mangyari, di ba? So, kailangan mo pag-isipan yung bagay na yun. Kaya napakahalaga na pag-isipan mo ang iyong buhay, pag-isipan mo yung mga darat, yung kinabukasan, na hindi ka mag-i-stay na bata lang, darating ang panahon tatanda ka.
Ayun, kaya dapat prepare ka. Mayroon akong pangalawang tanong at ang tanong is, ano ang meron ka ngayon? Bakit ko tinanong yun? Kasi sa ating mundo, ang kalakaran ng mundo ay punong-puno ng competition. Yung mga team, yung mga player, nakikipag-compete. Yung mga bansa, nagko-competition din. Pag mag-a-apply ka ng trabaho, hindi lang ikaw mag-isa, marami kayo. At hindi mo alam kung sinong matatanggap. Pag nasa klase ka, marami kayo sa klase at kung gusto mo mag-first honor, kailangan mo makipaglaban. Full of competition ang mundo. At para makasurvive ka, kailangan mong lumaban. Dahil kapag hindi ka lumaban, kung anong hirap ang nararamdaman mo ngayon, ang nararanasan mo ngayon, ay lalo kang mahihirapan pagdating ng araw. Yun ang tanong, ano ba ang meron ka ngayon? Diba? Meron kang isang katawan, meron kang skills, at meron kang kaalaman. Bilang paghahanda para harapin mo ang mga challenges ng buhay, kailangan mong paunlarin kung ano ang meron ka ngayon. Sa panahon ngayon na walang pasok, di ba? Matagal pa ang pasok, hindi natin alam kung kailan, hindi tayo maka, maka, masyadong makalabas, eh kailangan mong ipagpatuloy at patuloy na paunlarin kung ano ang meron ka. Di ba? Kasi panlaban mo yan. Kung ikaw ay player, sikapin mong mapaunlad ang iyong pagiging player. Ah, meron akong player na nag-aaral ngayon sa U S T. Napakagandang school. Pero anong karanasan niya? Nung high school siya, along the way, namatay ang kanyang father na inaasahan niya. Dahil sa nagsikap siya na maging manlalaro, ayun, nakapasok siya sa U S T as a scholar. Ayun po. Kaya napaka-importante no nga, nung kung anong meron ka, ipaunlarin mo. Kung ikaw ay uh, artist, magaling kang mag-drawing, paunlarin mo. Kung magaling kang magsulat, paunlarin mo. Don't stop. Yun po yung aking uh, sinasabi sa inyo mga kabataan. Yung dalawang tanong na yon ay sana ay uh, tumatak sa inyong isip para maintindihan mo na kailangan mong paghandaan. Hindi ka po pwedeng uh, lagi na lang uh, pinapabayaan na lumipas sa mga araw na walang nangyayari. Kailangan gumising ka at pag-isipan mong mabuti. Paghandaan mong mabuti ang kinabukasan mo. At ano ang meron ka ngayon na dapat paunlarin. Dahil kung ano man ang meron kang ngayon na dapat, na dapat mong paunlarin, yan yung mga magagamit mo para ka maging successful sa buhay mo. Sana mga kabataan ay may natutunan kayo sa lesson number two na yun na maikling lesson para paghandaan mo. Ito yung prepare to face the challenges in life. Tatandaan yun, huwag niyong kalilimutan yun. At sana po ay may natutunan kayo at uh, don't forget, i-share natin tong message na to para patuloy tayo at uh, patuloy tayo makapagbigay ng mga encouragement sa ating mga kabataan. Maraming salamat at uh, mabuhay kayong lahat.